Kugihan na niya akong bana eh. Okay na? Yan. Sinong nagbasag? Ba't mo binasag? Sinong nagbasag? Ito pala. Then maglagay natin tayo ng ano, ng um, fertilizer. Grocery shopping in Aldi again.
Mahala yan. Nine.
Usa na? five fifty-six. Pila ka box? Upat? Kuan mo na siya brand Lenny, Lenny and Larry.
Kung mga naong mga
Kuha og ilo para sa puwet. Disinfectant wipes.
Kana.
Disinfectant wipes.
Ang atong sabon wala na. Pero puno pa to.
Puno pa to. Sa next stop, next ko na lang. Ito yung binili natin. Hanap tayo ng bagel seasoning. Ito na lang. Benta. Dalawa. Dalawa. At saka isang corned beef. Kata corned beef?
Corn beef na siya. Corn beef gina siya. May sagol nga what?
Wala.
Okay ka na.
Corned beef.
Diba?
Tsaka dalawang corned beef. Corned beef. Ah. Gusto daw niya ito na hotdog. Hotdog. Kani? Pamay lain.
So, imo na siya sabon.
Jumbo Franks. One, two. Tulo? Ayaw, uy. Watay kabutangan sa kuan.
Di mo na tubig.
Watay kabutangan.
Yung mga yung bite size daw.
Oh, butan na.
Wala din may
Tayo ng cream cheese. Happy Farms cream cheese. Ah, uh, blueberry gyapon. Wala ka mahal na sa kuan. Ground beef four twenty-nine. Kari na lang. One, two. Eh, kabugnaw.
Bako kay.
May bata na ay Twizzler ka na alam.
So,
two forty-nine.
so,
Kwa. Usa.
mahinay ka nagkaon.
So, nandito tayo sa Aldi. At ato, tayo ay mag-grocery na naman.
Wala ha?
Weekly grocery shopping.
Pareho ito kang iyang bulda? Gamay ni.
Pila tong babayaran? fifty dollars, no? fifty ninety-eight. Kugihan na niya akong bana eh. Okay na? Ato na sa car ng uban? Ibalik natin tong cart, guys, kasi sayang yung twenty-five cents. Kasi nirentahan natin to ng twenty-five cents, so kailangan nating ibalik. Yan. Deposit twenty-five cents para meron kang cart. Ito na guys, nabalik na yung twenty-five cents natin. Tingnan nyo guys, ang ganda ng mga angels ko. Kasi yung anak ko, nabasag niya yung angel ko na mabasagin. So ngayon, siguro she feel bad.
Sin sinong nagbasag?
Yung nagbasag is ito pala. Yan. Sinong nagbasag? Ba't mo binasag? Sinong nagbasag? Ito pala. Yung anak ko na ano. Yung anak ko na... Ay!
Ay! Itong may kasalanan.
Ito pala yung nag, nagbasag yung anak ko na ano, spoiled brat. So ngayon, yung isa kong anak, she feel bad siguro. Yan, inorderan niya ako nito. Oh. Ang ganda. Yung isa naging, ha, tatlo. This is the, what, what is this, Jay? From Sailor Moon? What's this?
Basta character. Angel.
Ah. So from one, one angel, you give me three? Oh, maybe tomorrow is gonna be four.
Yeah, but that is car cartoon character, right? Huh?
They're just angels. Guys, hindi pa rin nila nilinisan, oh.
Kawawa talaga yung plant natin dito. Hindi rin natin malinisan itong garden natin. So, I'm thinking to repot my plant na lang, guys. Then, maglagay natin tayo ng ano, ng um, fertilizer. Kasi itong bell pepper natin medyo malaki na siya. And then, ito yung ibang okra natin. Kailangan na rin natin iripat. And then, yan. Lagyan na natin siya ng fertilizer. Tsaka tingnan nyo yung ano guys, malunggay. May dahon na siya. Hindi pa rin natin nalinisan tong garden natin kasi paano natin malinisan eh hindi pa naman nila to nilinisan oh. Nakita nyo yan? Hopefully malinisan nila yan bukas. Okay, magripat muna tayo guys. Hindi ba to nakakalungkot guys? Na ngayon pa naman sana na mayroon tayong time na maglinis sa garden natin. Tapos yan, naging ganyan siya. Hindi pa rin kinuha yung ano, yung, yung pinutol na kahoy. Paano tayo makakilos dyan? Kung hindi pa nila naputol. Tapos tingnan mo nyo guys. I-update ko na lang kayo dito sa bell pepper ko ha. Yan. Niripat ko na siya. Yan, okra. Marami tayong bell pepper. Yan. Marami din tayong okra. Tapos itong roses natin, hindi natin siya maripat. Paano natin maripat eh? Yung ibang ano, yung ibang paso nandoon, tatakpan dyan.